Hi guys! This is Mapot, ang babaeng makirat. Okay na okay pa rin later. And for this vlog, naglibot-libot na naman ako guys. At hahabol tayo sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Nagtanong-tanong ako kung kilala nila si Apolinario Mabini. Kaya panoorin niyo ang video. Thanks! Baka kilala mo kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo. Kilala mo ba kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Yang Dakilang Lumpo. Kilala mo kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Kilala mo ba kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Tanong ko lang kung kilala nyo po ang kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Ah, kilala mo kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Tanong ko lang ate, baka kilala nyo kung sino ang Dakilang Lumpo? Tinaguriang Dakilang Lumpo. Tanong, baka kilala mo kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Baka kilala mo kung sino ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Dakilang Lumpo.
As
Oo naman.
Sino ba?
<laughs> Si Apolinario Mabini.
Ayan, <laughs> ang galing ni ate. Taga saan ka, te?
Taga Zone two.
Okay. Anong pangalan mo na lang, ate?
Noemi.
Noemi. Bati, babati na lang po ako. <laughs> Thank you, ate, ah.
Hindi po, ma'am.
Ay, <laughs> hindi mo kilala. Ano ba?
Tayo lang ako dito, ma'am.
Hindi. <laughs> Anong pangalan mo?
John Vic po.
Ay, hindi ko alam, ma'am.
Ah, bayani yon ng Pilipinas.
Hindi ko rin alam, ma'am.
Hindi mo, <laughs> hindi mo rin alam. Anong pangalan mo na lang?
Roldan Divina, ma'am.
Hindi ko po alam.
<laughs> Hindi mo alam. Bayani yun. Hindi mo kabisado. <coughs> Si Apolinario Mabini. Anong pangalan mo na lang?
Marvin po.
Si Apolinario Mabini.
Ayan, very good si Kuya at least. Merong nakasagot ng tama. <laughs> Anong pangalan mo?
Tsamba lang yun. Balot.
Balot, ah, A K A Balot. Bati ka na lang sa mga viewers.
Hello, kain-kain!
Si Mabini.
Ah, si Apolinario Mabini po.
Oo.
Ayan, alam ni Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Manny Bautista.
Manny. Taga dito po sa San Quintin?
Oo.
Dakilang Lumpo.
Mm, ng Philippine history.
Dakilang Lumpo. Walang kilala.
<laughs> Si Apolinario Mabini.
Ay, Dakilang Lumpo ba si
Ano pa? Oo, lumpo si na, Napolyo siya. Ay, anong pangalan mo, Kuya?
Roy de la Cruz ba to?
Taga
Babati ako sa viewers namin na lahat ng taga San Quintin, mabuhay, agbyag, Samang Ilocano.
Ayan. Thank you, Kuya. Ayan.
Uh, Apolinario Mabini.
Ah, ang galing ni Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Noraldin.
<laughs> Taga saan?
Tayog.
Tayok po.
Ay, Tayog. Oh, kababayan ko, taga-Tayog. Ah, Nan- Nandito kayo para magtinda.
Tinda.
Ay, okay.
Opo, tiyanggi lang po.
Apolinario Mabini.
Ayan, ang galing ni <laughs> Kuya Apolinario Mabini. Taga saan ka, Kuya?
Taga, taga rito, San Quintin.
San Quintin. Anong pangalan mo muna?
Carlos Tobias.
Ayan, bati ka na lang sa mga viewers na.
Hello. Hello po.
Sa mga taga-Kabalawangan dyan.
Ayan, taga Kabalawangan pala. <laughs> Thank you mga kuya ko. Ah.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Bayani yon ng Pilipinas. Hindi mo na alam.
Ko alam.
Anong pangalan mo na lang, te?
Cheryl po.
Taga saan po?
Nangapugan.
Dito rin sa San Quintin po. Okay. Thank you, ate. Bati ka na lang sa mga barero.
<laughs> Ah, Mabini ba yun?
<laughs> Ayan, sa Apolinario Mabini, tama. Anong pangalan mo, kuya?
Melvin po.
Taga saan?
Ah, Natividad po.
Ay, Natividad. Oh, parehas tayong dayo dito. Taga-Tayog din ako.
Ay, oh.
Bati ka na lang.
Hello po.